Hello, hello mga mare, another mini vlog! Eto nga pala yung ganap namin ng February 4. Sobrang late upload na nga talaga ito mga mare, gawa nga na ngayon ko nga lang na-edit at nagawa ng voice over ito. Kung di pa nga ata mapu-full storage itong cellphone ko, hindi ko pa ito i-edit. Kailangan ko na kasi magbura ng mga video mga mare, pero bago yan i-upload ko muna itong video na to. Sayang naman kasi mga mare kung matetenga lang ito sa gallery ko. Bali dito nga pala kami namasyal sa may Alimall sa may Cubao nila Daddy. Nangako kasi ako kapag nakuha ko yung paid collab ko sa TikTok ay ipapasyal ko si Baby Athena. Hindi man gaano kalaki mga mare, pero sakto na yun para maipasyal ko si Baby Athena. Lalo na ngayon at bihira lang kami makalabas ng bahay. Wala pa ata akong matatanggap na blessing mga mare, hindi pa kami nito makakapagpasyal. Sa ngayon kasi mga mare, for the tipid-tipid talaga kami ngayon. Lalo na huling bayad na namin ngayon sa motor ngayong buwan. Medyo mababawasan na nga yung sakit ng ulo namin kada buwan. Kaya sana talaga ngayong taon, imamanifest ko talaga na makaluwag-luwag na kami ngayon. Kung kahit walang okasyon, makakapasyal kami kung gugustuhin namin. Pero sa ngayon, tiyaga-tiyaga muna hanggang makaipon. Kaya naman laking tuwa ko talaga nang meron ako natanggap na blessing. Kasi kapag meron talaga akong nakukuha ang blessing mga mare, kay Baby Athena talaga napupunta agad. Di bali nang wala ako mga mare, basta meron kay Baby Athena. And back to topic na nga tayo dito mga mare. Bali nilibang muna namin si Baby Athena bago namin siya palaruin sa may indoor playground. Tuwang-tuwa nga ang Baby Athena nyo dahil nga ang lawak ng nilalaruan niya. Fast forward na nga mga mare, bali naglakad-lakad na nga lang pala kami at nakita nga namin itong motor na hinuhulugan ng token. Kaya naman sabi ko kay Daddy, ipatry namin ito kay Baby Athena para naman sumaya siya. Total mahilig naman siya sumakay sa motor, lalo na sa motor ng daddy niya. Doon pa nga dapat ipapaupo ni Daddy Bong sa color blue na motor, pero sabi ko dito niya ipasakay si Baby Athena dito sa may color pink. Para naman mas maganda at mag-enjoy talaga si Baby Athena nyo, para babaeng babae, ganun. Kaya naman agad-agad nagpapalit na nga si Daddy Bong ng token para na nga makasakay sila dito. Bale, eto nga pala mga mare, 6 na token for 3 minutes na. Okay naman na yun mga mare kasi paikot-ikot naman sila dito. Tinatawanan ko pa nga si Daddy Bong dahil nga sabi ko ang cute naman ng motor niya. Hindi ko nga alam talaga mga mare kung sino nga yung nag enjoy sa kanilang dalawa. Kasi kung titignan mo mga mare, parang hindi masaya si Baby Athena dahil nga yung mukha niya hindi maipinta. Nagtataka siguro siya mga mare kung bakit nagmumotor kami dito sa may loob ng mall. Siguro nagtataka rin siya kung bakit ibang motor yung gamit ng daddy niya. Kaya naman hinayaan ko na lang sila na mag-ikot-ikot para mag-enjoy lalo si Baby Athena. At nung matapos na nga yung oras namin dito, pumasok naman kami dito sa may loob. Bali naglaro-laro nga lang pala dito si Daddy Bong para maubos na nga itong token na nabili niya. Nagtry pa nga si Daddy Bong na maglaro dito sa may claw machine pero wala rin naman siyang nakuha. Kaya naman lumipat na lang siya at dito na lang siya nagpunta dito sa may basketball para naman maglaro. Enjoy na enjoy nga si Daddy Bong dahil panay tira nga siya ng bola. Sana all tinitira. Charis. <laughs> Habang naglalaro nga si daddy niya, itong si Baby at Nino naman, eh todo cheer naman sa daddy niya. Pero ang totoo niyan, mga mare, umiiyak na yan dahil nga gusto rin niyang maglaro ng basketball. Pero syempre, hindi pa siya pwede dyan, mga mare, dahil baka mamaya matumba lang siya. And fast forward na nga, mga mare, syempre kung maglalaro si Daddy Bong, syempre dapat maglalaro din ako. Mas magaling kaya akong tumira kaysa kay Daddy Bong. Cheers! O, alam niyo na, mga mare, kung sino talagang pinaka-shooter sa aming dalawa, ha? Natatawa nga ako dyan, mga mare, dahil seryosong seryoso talaga ako dito sa pagsushoot. Ayan tuloy, after ko maglaro dito, mga mare, pinulikat tuloy yung braso ko. Kaya ending, hindi ko na tuloy natapos itong paglalaro ko. Siya nga pala, mga mare, may kadugtong nga pala itong video na to, kaya sana panoorin nyo rin. Yun lang, salamat.